May kanya ko magbaban.
Yo, what's up mga kapangil? Ah, ba... Ayan, may pupuntahan tayo. May, may toka dyan mga kapangil. Si... Ah, may pupuntahan tayo, ano? Pot pot! Ah! <laughs> Ayan, ito na. Ito na mga kapangil, eh, pupuntahan natin. Punta tayo ng magkikidalo ng graduation dahil graduation nila Paul, Banong at Chaniko. So, uh, si Paul, si Paul, ay, Banong,
Ni tatang ni pagunyan niya ni ko na yun.
Girl!
Damay.
Tiya! Banong. Oh, bilis, bilis. Nauna daw si Ko mga kapangil. Niya.
Kaya naman pala nga tayo.
<laughs> Mga gwapo, oh.
Ipatamis ko to.
Paul, uy, uy. <laughs> Pulang-pula ah, ang pis, ang ano, bibig ah. <laughs> Nya Manong, basta.
Kaya lang kaya.
Oh, graduate na sila mga kapangil. Oh.
Pogi ba kami sa camera?
Oo, oo ah. L. Lender, L.
Awan ma. An, mga D C B L no.
Napakasok na sila.
Ah, oo di.
Ito ni.
Saan na dito? Talikod dito eh.
Hmm.
Wait, talikod.
Bilis. <laughs> Y C Paul eh, yahin eh. Huli yan.
Okay, kuka. Ito eh.
Wow.
Ay, may danek tayo may ding.
L G. Ayos sila man.
Siya may kabila ito ya.
Okay, pero amo din.
Nga.
Ikaw may ka na na.
Ang kaninang mang kabila ito.
Ha, eh, katin yan to, nadam naman. Tatanggalin nyo lang pag ano.
Difference.
Yung papa ni, ano, papa ni Banong yun mga kapangil.
The parents na. Kasi may kabila ito, kasi na lang.
Graduate kan dito lang kanawan dito eh.
Panigit.
Una.
May no.
Dito.
Sa balyan yun to dyan. Ganyan yata. Ewan ko na. Hindi naman ako graduate eh.
Ajinim pang.
<laughs> Joke lang.
Sa. Ah, mas laka ako. Okay. So, kalot na tan. Gusto natin no. Ay, kabila.
Basta na ko ni basta basta.
Ganyan.
Sila.
Sakto
Kita lang ti kwa
Ganyan lang.
talikod na
di kwa ri ribonin.
Hmm, basta mo lagi na ko.
Ayun.
Ano mo bagay.
Magka-college na. Magka-college na.
Ah,
Ah, hindi pwede yan. Pot, pot.
Hi.
Picture, picture.
Malapit Jemalyn A. With honors. De Guzman Tristan C. Rendir Junior the third Y. Margate Jericho A. Miramonte Golden V. Yahin John Paul P. Agustin Charlene V.
Congrats, congrats. Congrats. Manong! Congrats, Manong!
Sir Felipe, nasaan ka?
Ite, congrats, Ante.
Kailangan ka dito sa harap.
Congrats, Angel! Good! <laughs>
Sir Sherwin Laulala.
Ano na eh? Ganun nyo. Iden kayo na picture kayo. Okay, congrats!
Thank you so much, Steph. Huwag kalimutan ng toga na iba. A J Perez.
Yan, Mama Nico. Mama Nico, papang ni Banong. Yan. Tanungin natin kung anong kukunin niya sa college. Anong kukunin mo sa college?
Agriculture.
Ikaw?
Marine Engineering.
Ikaw?
Navy Marine.
Oy, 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 oy. Good luck, good luck, good luck, good luck, good luck, good luck, good luck. Good luck, good luck, <laughs> good luck. Left, left, left. Good luck. <laughs> Good luck. Ikaw, ikaw. Ha? <laughs> Na, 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 na. Na, na. Papa. Ha? Yan, so sobrang saya ng ano. Sila na nakagraduate na sila. Congrats ulit, congrats ulit, congrats, congrats. Congrats, ide, Banong, congrats, congrats ulit, congrats. Lloyd, Lloyd. Angel, Angel. Congrats, Angel. Congrats. <laughs> Ande, congrats, Ande. Si congrats, Lloyd. Ne. Congrats, congrats. Okay, so sobrang saya mga kapangil, oh. Magka-college na yung mga bata.
Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find that life is greater than you knew. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight.
I will fight. Oh, you're broken and you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come to the water, you're sailing with the breeze. Take a step into the river where you will find peace. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. Oh, yeah. I will fight. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. I will fight. Mm, I will fight, yeah. So come to the water where you will find peace.
At yun ang bagay na pinakahihintay ko mga kapangil. Hindi para sa akin, kundi para sa ibang tao, no mga kapangil. Para sa tatlong bata na uh, gusto din makapagtapos ng, ng pag-aaral at uh, ano, uh, maging successful sa sa future no mga kapangil. So ito mga kapangil, hindi man sila, nawala man sila sa vlog, uh, iba sa kanila nawala man sa vlog mga kapangil, hindi pa rin nawala yung suporta namin ni Kakoks, ng aking asawa, sa pag-aral nila. At maniwala kayo sa hindi mga kapangil, tanungin nyo si Ko, tanungin nyo si Paul, tanungin nyo si Banong, yan, uh, andyan pa rin yung suporta namin sa kanila financially at, at mga pangaral na, uh, automatic yan mga kapangil, lalo lalo na kay Kakoks. Na kahit minsan, alam naman natin syempre, syempre nagbibinata yung mga yan, medyo no, tumitigas tigas, tigas din yung ulo ng mga yan mga kapangil. Kaya ganyan din ako dati. Eh, hindi hindi ano hindi Uh, hindi maituwid, no? Kasi may sarili ng isip, may sarili ng gusto. Pero at least, uh, salamat sa Panginoon, at uh, naging maayos yung high school nila at nakapagtapos din sila kahit uh, iba sa kanila, sa kanila pasaway. So sa college, uh, sana ano, mensahe ko sa kanila, sana ano, maging seryoso sila sa pag-aaral. Huwag naman seryosohin ng seryosohin, basta i-enjoy lang at huwag pabayaan para makapagtapos, no? Kasi napakalaking sandata yan sa future, sa future na buhay nila, no, na mga kabataang ito. At yun, salamat dahil sa suporta nyo, kaya nasusuportahan ko din sila mga kapangil. At yun, uh, proud na proud, proud na proud kami ni Kakooks na nakapagtapos na sila. At walang nang ibang natutuwa kundi kami, pamilya na of course mga kapangil, pero kami talagang sobrang saya namin at patuloy pa rin yan mga kapangil na suporta para na galing sa amin, uh, mga kapangil, no? Uh, bilang ate, bilang kuya, bilang kapatid at, at bilang magulang pwede kasi uh, na ano na na a-advise din namin sila, na-advise din namin sila mga kapangil. So yun, wala nang ibang pinakamasaya uh, na makita namin yung tatlo na matumungtong sa stage mga kapangil, kasi talagang uh, yan, parte na din ng ano, buhay namin yan, yung mga batang yan mga kapangil. Ma salamat sa no, suporta. Hanggang dito na lang at uh, ano um, abangan nyo na lang yung mga mangyayari. Yung isa mag-aaral ng agriculture, yung isa marine engineering, uh, si Banong yon, si Paul agriculture, si si Ko naman marine, ano, ano, ano ba yun? Basta marines, marines siya mga kapangil. So sana sana maging successful silang tatlo. Nako, sana. Okay?